Welcome sa Kita-Kits Showbiz Channel. Nandito tayo ngayon para sa isang special na balita tungkol sa ating kapuso primetime queen, Marian Rivera. Kamakailan lamang, ipinagdiwang ni Marian ang kanyang ika-40th birthday at talaga namang masasabi nating blooming na blooming siya. Inihayag ni Marian na masaya siya at grateful siya sa pagiging 40 years old. Ayon sa kanya, sobrang blessed ako at nagpapasalamat sa lahat ng biyaya na natanggap ko sa buhay ko. Isa sa mga dahilan kung bakit fresh na fresh pa rin si Marian ay ang kanyang pagpapahalaga sa kanyang katawan at kalusugan. Sinabi niya, importante talaga na alagaan natin ang sarili natin, lalo na kung may mga anak tayo. Gusto kong maging healthy para sa kanila. Bukod sa kanyang showbiz career, busy rin si Marian bilang isang full-time mom. Ayon kay Marian, matinding time management ang ginagawa niya para pagsabayin ang karir at pagiging hands-on mom kay Zia at Ziggy. Dagdag pa niya, bilang isang magulang, wala ka namang ibang hangad kundi ang magandang buhay para sa mga anak mo. Kitang-kita naman sa mga Instagram post ni Marian kung gaano siya ka-hands-on sa kanyang mga anak. Laging may bonding moment sila ni Dingdong at mga bata. At tunay na family goals talaga sila. Kaya naman sa kanyang ika-40th birthday, wish natin kay Marian ang patuloy na tagumpay sa kanyang karir, kalusugan at kaligayahan. Kasama ang kanyang pamilya, cheers to more blessings and beautiful moments, Marian. Maraming salamat sa panonood, mga Kita-Kits. Huwag kalimutan mag-like, share at subscribe sa ating channel para sa iba pang latest showbiz updates. Kita-kits ulit tayo sa susunod na episode dito sa Kita-Kits Showbiz Channel. Paalam!